Wala nang mas iconic pa sa pangalan niya sa mundo ng professional wrestling. Isang tao lang, isang pangalan lang, Hulk Hogan. Isang alamat sa mundo ng wrestling. Isang pangalan na nagpatibok sa mundo ng milyon-milyong fans. At isang buhay na punong-puno ng tagumpay, kontrobersya at sa huli trahedya. Siya ang naging mukha ng World Wrestling Federation, ang bayani ng batang eighties, at ang alamat ng minsang kinatakutan sa ring. Ngunit ang buhay ni Hulk Hogan ay hindi lamang puno ng tagumpay. Nariyan din ang malalalim na kontrobersya, personal na pagkabigo at sa huli, noong July twenty-four, two thousand twenty-five, yumanig ang buong mundo ng sport entertainment sa balitang pumanaw na si Hulk Hogan, ang taong binansagang The Immortal One. Isang biglaang cardiac arrest ang nagpatigil sa kanyang matagal ng laban sa edad na pitungput isa. Ngunit bago ang kanyang huling paghinga, sino nga ba talaga si Hulk Hogan? Paano siya naging simbolo ng lakas at karisma? At ano ang bahaging madilim sa likod ng makulay niyang buhay? Sa video na ito, sisilipin natin ang buong kwento mula sa kanyang pagsikat hanggang sa mga iskandalo at sa mga huling araw ng kanyang buhay. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Tara! Si Terry Gene Bollea o mas kilala bilang Hulk Hogan ay ipinanganak noong August eleven, nineteen fifty-three sa Augusta, Georgia, ngunit lumaki siya sa Tampa, Florida, kung saan mahilig siya sa sports gaya ng baseball at wrestling. Sa halip na magtuloy sa pagiging atleta, naging bass guitar siya sa isang local rock band na tinawag na Ruckus. Na-discover siya ng mga wrestling promoters noong late nineteen seventies dahil sa laki ng kanyang katawan at imposing presence. Sa isang live gig, napansin siya ng mga wrestling promoters dahil sa kanyang malakas na physical presence. Sinimulan niyang pag-aralan ang wrestling sa ilalim ng trainer na si Hiro Matsuda, kung saan nabalian pa siya ng buto sa unang training bilang initiation. Pero hindi siya sumuko, sa halip lalong lumakas ang kanyang determinasyon. Sinimulan niya ang kanyang pro wrestling career noong nineteen seventy-seven. Naging Hulk Hogan siya sa promotion ng World Wrestling Federation noong early nineteen eighties dahil sa kanyang six feet seven inches height, nineties charisma, signature move na leg drop at iconic catchphrases, "What you gonna do when Hulkamania runs wild on you?" Naging instant sensation siya. Sa panahon ng wrestling era, naging face of World Wrestling Federation siya, isang tunay na pop culture icon. Nakipag-crossover siya sa Hollywood kabilang sa pelikulang Rocky the Third, kung saan nakalaban niya si Sylvester Stallone bilang Thunderlips. Noong nineteen seventy-nine, nagsimulang lumaban si Terry sa ilalim ng ring name na The Super Destroyer nang lumipat siya sa W W F o World Wide Wrestling Federation, kalaunay naging World Wrestling Federation. Binigyan siya ng pangalang Hulk Hogan dahil kahawig raw nito si Lou Ferrigno ng The Incredible Hulk. At dito nagsimulang mabuo ang alamat. Sa ilalim ng pamumuno ni Vince McMahon Junior, ginawang sentro ng promotion si Hogan. Taong nineteen eighty-four, sa isang laban kay The Iron Sheik, nakuha niya ang World Wrestling Federation Championship. Ito ang simula ng tinaguriang Hulkamania. Tinuruan niya ang mundo ng apat na bagay: train, say your prayers, eat your vitamins, believe in yourself. Siya ang naging bayani ng mga bata, frontman ng W W F toys, shirts, cereal at video games. Kasama niya sa tagumpay ang iba pang legends gaya nina Andre the Giant, Randy Savage, Ultimate Warrior at Sergeant Slaughter. Ang pinakamalaking moment niya, WrestleMania, kung saan binuhat niya si Andre the Giant, isang hindi makakalimutang sandali sa wrestling history. Noong nineteen ninety-four, iniwan niya ang World Wrestling Federation at lumipat siya sa World Championship Wrestling. Sa World Championship Wrestling, naging babyface muli siya. Pero noong nineteen ninety-six, binago niya ang kasaysayan. Sa event na Bash at the Beach, tinalikuran niya ang mga fans at naging kontrabida. Binuo niya ang grupong N W O o New World Order kasama sina Scott Hall at Kevin Nash. Si Hogan bilang Hollywood Hogan ay naging kauna-unahang anti-hero sa wrestling. Ang storyline na ito ay nakatulong para iangat ang W C W at sinasabing nagbigay ng Monday Night Wars laban sa W W F. At taong two thousand fifteen, nagkaroon siya ng issue tungkol sa leak tape ang lumabas kung saan narinig siyang nagsabi ng racist comments laban sa lalaking kadate ng kanyang anak. Tinanggal siya ng W W E sa Hall of Fame at binura ang lahat ng merchandise at pangalan sa mga platforms. Humingi siya ng public apology. Ilang taon ang lumipas, bumalik siya sa W W E at muling na-induct sa Hall of Fame no- noong two thousand eighteen. At laban sa Gawker Media, nagdemanda si Hogan ng one hundred forty million dollars laban sa Gawker dahil sa paglabas ng kanyang sex tape. Nanalo siya sa kaso, isang landmark case sa privacy rights ng mga celebrities, maraming operasyon at kalusugan. Dumaan siya sa back surgery ng sampung beses, hip replacements at iba pang injuries dulot ng dekadekadang wrestling. Si Hulk Hogan ay dalawang beses ikinasal sa una niyang asawa na longtime partner na si Linda Claridge, Linda Hogan. Nagkaroon sila ng dalawang anak. Si Brooke Hogan, singer, reality T V star. Si Nick Hogan, nasangkot sa isang malalang car accident noong taong two thousand seven. Ang kanilang kasal ay nauwi sa kontrobersyal na divorce noong two thousand seven na naging laman ng tabloid news. Ikinasal muli si Hogan noong two thousand twenty-one sa kanyang dating girlfriend na si Sky Daly, isang yoga instructor. At ayon sa mga ulat, ang net worth ni Hulk Hogan ay tinatayang nasa twenty-five million dollars. Kumita siya mula sa wrestling, endorsements, movies at real estates. Nawalan man siya ng malaking bahagi ng kayamanan sa divorce, unti-unti niyang nabawi ito sa pamamagitan ng public appearances at business ventures. At noong umaga ng July twenty-four, two thousand five, pumanaw si Hulk Hogan sa edad na pitungput isa matapos ang cardiac arrest sa kanyang tahanan sa Clearwater, Florida. Ayon sa mga ulat, sinubukan pa siyang i-revive ng emergency team ng halos tatlumpung minuto. Ngunit idineklara rin siyang wala ng buhay sa Morton Plant Hospital. Maraming wrestler at fans ang nagbigay ng tribute. Nagbigay pugay sina John Cena, The Rock, Ric Flair, Vince McMahon at maging ang mga tagahanga mula sa buong mundo.
Isa siya sa unang global wrestling superstar na nakapasok sa pop culture, hindi lang sa sport. Sa W W E Hall of Fame ng dalawang beses. Una bilang individual, pangalawa bilang bahagi ng nWo. Naalala siya bilang The Immortal One. Hindi lang dahil sa tibay ng katawan, kundi sa tibay ng legacy. Ang kanyang imahe, merchandise at karisma ay patuloy pa rin kinikilala ng mga bagong henerasyon ng fans. Sa kabila ng kontrobersya, kinikilala pa rin si Hulk Hogan bilang pinakamaimpluwensyang wrestler sa kasaysayan ng sports entertainment. Ang buhay ni Hulk Hogan ay para bang isang wrestling match na hindi kailanman tumigil, mula sa spotlight ng tagumpay hanggang sa kadiliman ng kontrobersya. Patuloy siyang lumaban, dumapa, tumayo, sumigaw at nagpatuloy. Bilang Terry Gene Bollea, siya ay simpleng tao lamang. Ngunit bilang Hulk Hogan, naging alamat siya. Isa siyang bayani sa mata ng mga batang lumaki noong dekada otsenta at nobenta. Sa tuwing maririnig natin ang tunog ng entrance music niya, sa tuwing uulitin natin ang kanyang iconic leg drop, at sa tuwing sisigaw tayo ng "What you gonna do, brother?" ramdam pa rin natin ang kanyang lakas at espiritu. Hindi perpekto ang kanyang buhay. Isa siyang tao na nagkamali, nasaktan, nainsulto, pero pilit bumangon. Katulad nating lahat, at doon siya naging totoo dahil ang tunay na bayani hindi lamang pinapanalo ang laban sa ibabaw ng ring, kundi pati ang mga laban sa puso, sa isip at sariling anino. Nagbigay siya ng lakas sa mga nangangarap, inspirasyon sa mga bumabangon at alaala sa mga nawalan ng pag-asa. Ngayon, wala na si Hulk Hogan. Sa gitna ng entablado, tahimik ang kanyang mga sigaw at wala na tayong makikitang leg drop o muscle pose sa T V. Ngunit habang may batang nangangarap, habang may lumalaban sa sariling laban, habang may naniniwala sa eat your vitamins, say your prayers, and believe in yourself, buhay na buhay pa rin si Hulk Hogan. Sa wrestling, laging may entrance, laging may laban, laging may huling tunog ng bell. Ngunit ang mga tunay na alamat, hindi kailanman nalilimot, ang kanilang alaala ay mananatiling immortal. Paalam, Hulk Hogan. Sa loob ng ring, isa kang halimaw. Sa labas ng ring, isa kang komplikadong tao. Ngunit sa puso ng fans, isa kang walang kamatayang bayani. At habang buhay naming dadalhin ang Hulkamania sa bawat pagbangon, bawat laban, bawat tagumpay sa buhay.